Magandang gabi mga ka -djensan. Isang mainit na naman na issue ang ating Gagawa ng reaction video ngayon Tungkol ito kay Pacboy At saka kay Cherry White bago, ang, bago tayo magsimula Pasukin muna natin yung intro natin Pasok intro ito na mga katapang, sasagutin ko lang mga basas dyan na supporters ni Pacboy at ay kakawilan namin ni Chiruet galing sa falls kung napapanood dyan sa vlog niya. Ngayon, sasagutin ko lang mga parata ng mga basas dyan na inaga ko doon si Chiruet kay Pakboy. Maraming nagko-comment, nag-image sa personal account ko, nag-image sa page ko na inaga ko si Pakboy kapal doon ang mukha ko kasi mga agaw. Ngayon, sasagutin ko yung paratang nyo. So ngayon, magkwentuhan muna tayo ha. pakinggan nyo to. So bago kami nagka-relasyon ni Chiruet, bago kami nagka-jowa, Nasa, P nasa Manila pa si Chiruet, nag-uusap na kami, nag-video call. Ang gagawin lang na sana namin is collaboration. So, make the story short, tinanong ko si Chiri White kung may jowa ba siya. Anong sagot ni Chiri White? wala akong jowa, matagal na akong walang jowa. So, syempre, ako yung taong hindi uh, may may pagkamerites, hindi na ako nagtanong about sa kanya, kung about sa kanya na kapakboy, ang, ang, sa akin lang is comfortable na ako na wala siyang jowa. So, syempre, ako din naman na wala akong jowa, okay, ganito, make like the story short. So, habang tumatagal yung pag-uusap namin, pakikilala sa isa, habang lagi kami na video call, eh nagkaroon kami ng feelings, nagka-develop kami. Hanggang umabot sa punto na pumunta siya ng Cebu, nagkaroon na ng something sa aming dalawa. So wag yung sabihin na nag ko si inaga ko si Zero si So, naman ang babae papato sa isang lalaki na may karelasyon. Alam niyo yan, girls, na hindi niyo gawain yan, yan na magpagrelasyon sa ibang lalaki na may relasyon tayo. Si so hindi ko alam kung anong anong um, Bani anong rason kung bakit wala silang Park ayoko mag feel niyan kasi sila lang daw naka sila sila daw nakakaalam. So, so ang lang. sa akin lang, si e, Cherry bago kami nagkreasyon, wala siyang jowa. Kaso wala siyang jowa. So, hindi ko inago si Cherry. Ah, hindi na ko inago. Alam niya ni, ni Cherry, hindi na ko siya inagaw. at ito pa hindi yung, hindi yung ako yung lalaki, hindi ako yung kasing lalaki na, ano, basta-basta lang dyan. Kasi hindi ako pogi, may prinsipyo din ako. Ako yung lalaki na, pag nilaway ng iba, ayoko ko na rin lawayan. Ganun ako, hindi ako, hindi ako, ako yung lalaki na, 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 na makipaghati sa isang, makipaghati sa isang babae lang. Ayoko ko, ayaw ko na may kahati. Kaya huwag yung sabihin na nang aagaw ako kay Chiriwet. Si Chiriwet mismo alam yan. So, hindi ko alam kung anong rason nila kay Pacboy so ang sabi niya sa akin matagal na sakin, siyang walang jowa so hindi ko tinanong sila about sa kanila ni Pacboy yun lang kasi tama tama parebasin nila yan so pa naiinis ako eh kasi sabi nila content lang daw kami ni chero but naiintindihan eh, ko kayo kasi nga nangyari sa akin nung nagkaraan na nag-reveal na, nag ako ng jowa na hindi ko jowa so ngayon impossible eh, naman na content lang kami di ba halos na yun sa vlog na yun puro na nga laplapan sasabihin nyo eh, ngayon, content pa rin may ganun ba si di ba so kayo. Paano niya sabi na content lang kami na Chiri? Ay, yung Nagkataon ba, lang ng birthday eh, ko na marami akong inibita ng mga vlogger na, hindi at hinagawal. yung mga vlogger naman, o, oh, kami habang sumasayaw, at syempre, di namin natin sarili namin, naghalikan kami, binidjuan nila, paano sabi yung content? Hindi nga namin vlog yun, di ba? So, content yun ng mga ibang vlogger. So, sila yung nag-content sa amin. Ang sa amin lang is, ginawa lang namin yung marami reason namin na ano iba, yung nararamdaman like, namin. Diba? ba? So, kaya, diba? Kaya nasasabing yung content lang. So, hindi kami ang nag-content mga vlogger kasi maraming vlogger doon nakatotok. So, actually, sinabi ko tayo kay na wag mo na kaming mag-private, uh, mag relationship na kami. Kasi nga, pag social media talaga, maraming makisasaw, maraming masasabi, di ba? So, wala eh. Hindi namin na, hindi namin na naatiis yung sarili namin na gawin yun sa birthday ko. So, maraming mga vlogger mga nag-video. Kaya, ganun yung nangyari. So, sige lang. Hayaan nyo na mapatunayan sa amin na hindi kami, Ah, hindi namin, hindi, content lang tong ginagawa kachirin, itong ginagawa namin. Sabi kung nga ka, itong ginagawa namin bonus na lang to sa vlog. Itong pinapakita namin sa inyo, bonus na lang itong anong meron kami sa relasyon. Kasi hindi ko rin naman gusto na mag-reveal-reveal social media. Nagkataon lang talaga na yung nag-reveal is yung mga vlogger doon. Oh, maraming nag na naghalikan kami, di ba? So, ano, ano pa yan? At, yung kinis, at yung kinainisan ko na mga aagaw ako ng jowa. Hindi ko yung gawain. Hindi ko yung gawain ng mga aagaw ng jowa. Kung alam ko lang na may jowa si Cherry, ba't ako papatol doon? Ang mangyayarin sana doon is collaboration. Collaboration. Magkukulablan sana kami ng vlog. Eh, syempre, wala kayong jowa. Wala din akong jowa. Eh, nagkamahalan kami, di ba? Nagkagusto kami sa isa't isa. So, hindi ko kasalanan yon. Eh, kung si Cherry ay may karelasyon siya o tinago niya sa akin, eh, may may jowa pala siya. Hindi kasalanan kasalanan ni Cherry 'yon. Na nakipagrelasyon siya sa akin na may karelasyon pala siya. Eh, yung inamin sa akin wala siyang jowa, 'di ba? So, hindi ko kasalanan 'yon. Kasalanan ni Cherry 'yon. Pero wala naman talaga, totoo naman talaga na wala siyang jowa. So, 'yun lang. Huwag niyo sabihin sa akin na mga hagaw ako. Kasi hindi ko 'yung gawain. Hindi hindi ako yung, hindi ko yung, hindi ako yung tao na nagipaghati sa isang babae. Ha? Kahit hindi ako pogi, hindi ko mga Hindi ko gawain 'yon. Ayoko ayoko sa sakit ulo sa kakaisip. Di ba? Di ba? Kaya huwag niyong sabihin sa akin, na nangagawa akong Diyos. So, yun lang, naiinisin yung talaga sa mga basis. Pasinsan niya, di ako nagalit. Nagpalabas lang ako ng aking nararamdaman sa mga sinasabi sa ibang tao dyan. Kasi, ito lang ako, nagpakatotoo lang ako sa kay, sa kay Cherry. So, yun lang, pasinsan na kayo kung ano yung, uh, kung parang, parang galit so, ako. Naiinisin yung talaga sa mga nagko-comment at nagbabas dyan. So, yun lang, pasinsan na